<laughs> no, po, po. <laughs> diba ba ako <kayo>, po Opo, opo. po ulit? <laughs> <Naka video> pa. <laughs> Pag ako. <nalag -laga> <laughs> Hindi po. May hey, malalaki pa po sa inyo. Kaya naman. Sabi ate. Teka, tila. Lagyan din natin ng na mic para marinig po yung bagsa. Ay, bagsak. <laughs> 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 yung nag lang. Power off. <laughs> Hindi so, yung talagang iniinda mo ito yung dito, no? The shoulder. Ah, okay. Yung shoulder po, anong nangyari dyan? Wala naman po. Kasi so, so, sa, ano lang, masakit lang masakit. talaga. Sige. Saka, po. ngayon po, nadaganan yata niya tayo. Pagtulog ko kagabi. Mm, check po natin. Sige po. Taas lang natin Sige po, yun, taas mo ito. May masakit pag tinataas mo. Wala. Yung, yung, medyo lang dito. Yung kabilate, taas mo sagad mo lang dito. So, natataas naman na yun, no? Mm Hindi -hmm. e, pa mo dati lang ganun? Tapos taas mo rin? Okay. Sige, hanggang pagsamaya mo sila dito. Okay. So, okay ay, naman lang siya. Medyo parang... lang po siguro. Kagal. Parang mabigat lang siya. Oo Pero yung balakang talaga matagal na. Matagal lang po talaga. Mga 15 years na yung anak niya. So, Opo. 15 years na rin siya. Siguro. <laughs> Masa relax na po. po ah. Taglit ko lang po kayo. Kunti. Oo po. Okay, no, lang tayo. <laughs> Nakakagulat pala to. Ayun po. Kaya po yung iba parang akala nyo nasasaktan pero nagugulat lang sila. Sige lang po. Relax. kira ko lang kami mo tayo. Relax <laughs> <Kailan>. lang <laughs> po. Ay, oh. Wow. Naramdaman mo te. Eh. Nalagutukan din. Oh, wow. <laughs> Hindi lang, lang talaga kasi lakas ng saliin. Ayun. Sabi ni ate yan. bumawi tuloy ito loyit, eh. <laughs> <laughs> Kapit lang po kayo dito sa may... Yan, yan, yan. Pagsamahin nyo lang po yung kamay. Yan, okay Sito po. na po. Iyoko ng konti. Yan, sabi ni ate. Hindi ako makayoko. <laughs> <laughs> Naiipitan dyan. <laughs> Naiipitan dyan. <laughs> <laughs> Naiipitan dyan. Relax lang po. Inhikat eh ini Biro. Hindi pa, back to Ini Yo! Sorry po <laughs> buo pa dah, buo. So, goring Bu padawu. lang kita te. Okay. lang, sama Okay. Wala ka naman parang slip neck minsan te? Wala naman Okay. Hmm, okay lang te, dapa? Kasi po. Sige, try natin te. Ha. Pag masakit, sabihin mo lang para tihaya na lang, okay lang naman. Dito po. Tinitignan ko lang po kung kaya ako. <laughs> Sabi ni ate, tinitignan ko kung kaya ako ng kama. Sige natin, yan. Okay lang po. <laughs> Bagsak ko lang yung kamay mo te. Okay lang, te? Wala namang masakit, te? Okay, sige. Pag diniin ang kote, hindi naman masakit? Okay. Mas didiin ang kapate, ha? Yun. Yun. O, relax te. Wag mo pigilan. Inhale ka lang. Exhale. Ubusin mo ng hangin, te. Isa pa. Dito, te, sakit? Okay, sige lang. Relax lang, te. Inhale lang. Tapos exhale. Ubusin yung hangin. Siyempre, te. Exhale. Okay. Dalawa na tayo dito, te. <laughs> <laughs> Isa, relax lang, te. Ha. Inhale ka lang, te. Exhale. Siyempre, te. Exhale lang. tapo po. Yun. Talaga, sapat eh. Eh wag mo pigilan te. Yun lang. Ubusin mo yung hangin. Yan. Kapat eh. okay. Yan naman yung Okay, ganyan lang po. Bagsak mo lang ganyan. Te. Yan. Yan. Abalante. Eh. Pag-isak mo lang te. Yan. Yeah. Masakit? Masakit. Konti. Sige lang po. Hmm, sorry lang. Sabate. <laughs> okay. Ayos na natin. Okay po, sige lang. Lambot lang te. Hmm. Okay lang te. Hindi pa naputol. Hindi <laughs> Sabi natin, naputol na. <laughs> naputol na yung sakit. Ah, naipit na si yung Dumanti ka. <laughs> Relaxante. Okay.

Ya, ada kamu ya, aku ya. Lagi nambah asam tuh, Bu Yoka. Street menang, ya. sa gilid naman natin di kanta yung ganon saan pa yung galing palate saan po sa palit sa unahan Ah, dyan lang sa unahan. Sa kabilang, sa kabilang daan lang po pagdating sa bisig. Hmm. Padiretso?

Purit mo daw yung paa mo, te. Taas mo daw yung paa mo, ganun-ganun, te. Parang, yan, yan, yan. Taas pa, te. May masakit? Wala na Wala na po. Isa pa, te. Taas mo lang. Yan. Pag ginanunan na te. Wala na lang, dito sa balakang. Wala na Wala na masakit? Wala na Kanina, sabi mo, masakit. <laughs> Pero naramdaman mo yan kanina? Oo. Um. Hmm. Hmm. <laughs> <Puti so tengah. laughs> bulat tengga enggak mau. atil ya. Hmm. Ya Mm. Oh. <laughs> okay. Ya, kita gitu di konti. sige na. Straight ka muna. Balik sa up. ano. Ya, sige na. Okay na po yan. Inhale ka lang, te. Exhale. Sapat, inhale ulit. Right. Exhale. Yun. <laughs> Kakapule capak pinapandorka tu, pero pagtapos ti masi jemasa rapena, no? mm -hmm. sige na ang naktante, ngah, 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 lang. oke ngah, oke ngah, Kencang mana balik kan? Relax mana tu? Inhir kadang. Exhale. In. Siapa tu? Exhale. Okay. Tunggu nanti. Hindi ka makapasok, Ming. Ha? Ah. Basta lang ba mo lang to te Relax lang. <melod> <laughs> Lambot lang te ha. Yeah. Hawakan ko lang ito. Huwag siya titigasan itong tuhod. Lambot lang. Parang lupay-pay lang te Yan. Hilahin ko lang to Kunti ha. Relax mo lang. Inhale ka lang te Tuhod po. Relax lang. Konti pa Relax mo lang. Huwag mo sya labanan. Sige lang. Bagsak mo lang, te. Parang nakahiga lang. Yan. Yan, ganyan lang. Inhil ka lang, te, ulit. Wag na ng tuhod. <laughs> Sige lang, te. Sige lang. Straight mo lang. Okay, yan. Ganyan lang, te. Wag mo tigasan, te. Bagsak mo lang. Normal lang. Normal. Yan. Parang natutulog ka lang kunyari. Yun. <laughs> alak ka ulit, te. Stop! Tumigas na tayo hood, Huwag matigasan. Relax mo lang. Kunti pa. Relax. Yan! O, di ba? Ganun lang. Relax. Stop! Tumigas ulit. Napipigilan mo. Relax. Yun. Relax lang. Yan. O, kunti pa. Kunti pa. Hinga lang. Yan. Okay. Kunti pa. Okay. Okay. <laughs> Pumipigil siya ate. Ahaba na po ba ako dyan? Opo. <laughs> Kabilang gilid naman dito. Po. Yan. Yan. Sige lang po. Relax na ulit. Ganun lang din po. Malambot lang te Huwag may taas. Relax lang. Parang lupay-pay lang. Kunti te Lambot namin tuhod. Tuhod. So, eh. hindi. Ah, tigas, te. Tagalit <laughs> lang to dito, ha? Huwag mong labanan, te. Relax mo lang. Yun! naramdaman mo yun, te? Ang tigas, eh. Ibig sabihin, nakalak yung joint mo sa balakang hindi. Sige lang. Lambot na mo lang ulit, te. Eh. Yo, no? Sarap, no? Isa pa, relax lang. Ihiga mo lang, te. Huwag mo itaas. Parang ganito lang. Yan. Parang yung ankle mo, te. Lumalagot ako, Oo nga po. medyo makirot po. Yan. Ayan. Sige lang, Parang kakaiba yung ankle mo, te, no? Mm -hmm. Ano ba nangyayari dati dyan, te? ya punya tadi nafas palu hmm oke okay. oke kalau itu relaks lang damputamu langsor itu yu oke Okay lang, te. Yung balakang mo, kamusta? Ayos naman. Yung sa may uncle lang po kanina. Hindi to. Sige uh -huh. po. Parang kakaiba nga yun siya. <laughs> Parang kakaibang uncle. Hmm. Uh -huh. Yan po kasi madalas mangalay. Na yung uncle mo na yan. Oo. Uh -huh. Parang nga siyang may kakaibang ano. Tama. Tsaka <laughs> hindi po katulad kanina nung hinihila po sa kabila. Dito po may kirot. Opo, kasi parang kumagano Gumagano dito, no? po siya. Oo nga. Sige lang. Observe natin ng konti. Okay. Dito po yan siya. Tagilid lang po konti. Ayan. Okay. Relax lang po. Okay. Pero galawin mo siya, te. Okay lang? Opo. Okay. Dito po kasi madalas matapilok. Tapilokin po kasi ako. <laughs> Sige lang te. Ah, Tagilid ka te. Harap ka naman sa akin. <laughs> Yan. Okay, ganyan. Sakto rin po. Huwag ka gagalaw. Okay. Huwag kang hihinga. Joke lang po. <laughs> Straight mo yung paa mo Yan. Hindi yung ilalim lang. Ay, kayo ilalim lang. <laughs> Yan, relax lang. Tatagilid ko lang siya, parang ganyan lang siya. Yan. Sige lang, kapitan mo ito, te. Basta wag te, ha? Sige po. ka lang, te. Tapos wag mo rin tigasan po ng likod. Inhale lang. Isa pa. Tapos, Buka. Okay. Uh. Parang <laughs> ano, te, ha? Parang yung mga buto-buto. <laughs> Dito. Yan. Yeah. Palapit ka dito. Ah. Yan. Yeah. Ay, sorry po. Yeah. Sila. Yan. Tirahin lang kita konti. Tapit lang yan dyan. Yeah. Parang model ka lang. Straight kang pati sa ilalim. ayun, okay. Ito yung baloktot. Yung straight yung ilalim. Yan. Yeah. Ito lang ang baloktot. Relax lang, te. <laughs> Relax lang, te. Inhale ka lang.

Basta mga bago lang, madali yun. Pag matagal na yun, mahirap. Angat mo to, te. balakang. Sige pa. Yan. Straight mo lang, te. Straight lang. Okay. Yan. Kamu sa te yung likod? Okay na ba? Okay lang? Ay na namang masakit, te. Kung wala lang mo. <laughs> <laughs> Baka maghaba na ako dito. <laughs> Haba po kayo ng ano. <laughs> mga ilang sentimetro. Sige te. Taas ang ulo te konti. Okay. Yan. Konti pa te. Okay. Lagi lang natin dito. Ah, uh, hihilahin kita te ng mga 5 seconds. At ang gagawin mo, parang inhale ka. Tapos, buso may hangin. Sige te. Inhale ulit. Exhale. Two, two, three. O, isa pa in One, two, three, two, three. wala namang may masakit eh tapaini na tapaini na tapaini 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 Sabi tapaini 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 Sige, te. Upo ka naman. Okay. Upo na, na po. Ay, wait lang. Tanginin muna natin ito. Saan na pala. Okay. Sige, te. Upo, te. Okay. Ha? Sabi. Well, okay ka pa? Okay. <laughs> Grabe. Parang <laughs> nagkalasan yung kala mo. Yung tunog niya. Parang nagkalasan. Kamusta, te. Parang ng likod. Ano? Okay, yung dito mo, mo te. Kamusta na yun sa balikat? okay na po. Oh, okay. Nawala yung na. na yung malay nga. Yung dito, te. Sa likod. Okay, na Sige, datay. Tayo ka daw. Lakad-lakad ka lakad konti. Oo, no, kung nakakalakad <laughs> hindi pa. Kung nakakalakad pa. <laughs> okay na po. Pakiramdaman mo tayo. Sige lang. Lakad lang konti to. Yan. Masarap sa pakiramdam. Ha? <laughs> <laughs> Ang layo, ha? <laughs> Pero may, okay na siya. Okay na po. Masarap. mo datay gumanoon? Hindi po abot. Hindi, okay lang. Naiipit yung bilbil. Eh. <laughs> Naiipit Pero yung sakit sa likod eh. Wala na. No. Okay, Wala po. na yung saan. Okay na rin po. Opo, okay Thank na po. Thank you po. Dami na nagsiyate ha. 270, no? Thank you po. Thank you po.